You cannot serve two masters at the same time. Oh, familiar sa atin yan, di ba? At nasa Bible din yan. Nasa Matthew six, twenty-four to twenty-six ata. I-check mo na lang. Oh. Pero ako, personally, akala ko dati talaga, okay lang. Oh, okay lang na dito ako ngayon sa hindi masyadong mabait. Oh. At the following day, dito na naman ako sa pagiging mabait. Oh. Pag may mga temptation, minsan hindi ma hindi maiwasan. Oh. Nung tumigil ako ng dalawang taon sa high school, naging tambay ako. So lahat ng kabulastugan, hmm, nasubukan. At nung bumalik ako sa pag-aaral, sa college, sabi ko magpakabait na ako. Kailangan kong tapusin to. First year, second year, talagang maayos. Oh, maayos ang buhay, ano, study, boarding house. Nung third year, napasama na naman ako dun sa mga kaibigan. Palagi nagbabar, umiinom, hanggang nagkasakit. Oh, doon ko na-realize hindi talaga pwedeng pagsabayin. You cannot serve two masters at the same time. Hanggang ngayon, ako personally ha, mahirap, mahirap pumili ng magiging mabait palagi. Kasi palagi nandyan yung temptation eh. Yun yung challenge sa atin. Oo. Kung paano natin mapanatiling isa lang yung master. Oo. Which is yung lumikha sa atin. Oo. Yun yung uh, objective sana. Kasi kung palagi kang sumunod doon sa mga utos ng poong lumikha sa atin, ang blessing rin, mas mabilis, oh, mas maraming blessing ang matatanggap. Yun yung napansin ko.